Mahigit 600,000 piso na halaga ng suspected shabu ang nasamsam ng otoridad sa isinagawang anti-illegal drug operation sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Arestado naman sa operasyon ang isang 35 anyos na lalaki. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Ang sospek ay kinilala ng otoridad sa alias na Raha, residente ng Simsiman, Pigcawayan, Cotabato. Nahuli ang sospek sa buy-bust kung saan nakumpiska ang dalawang cellphone na parehong na naglalaman na mahigit kumulang 50 gramo na hinihinalang shabu, gayon din ang motorsiklo. Ang mga nakumpiskang iligal na droga ay dadalhin sa RFU bar para sa qualitative at quantitative laboratory examination. Dinala na rin ang sospek sa Sultan Kudarat Municipal Police Station para sa proper disposition at temporary detention. Joelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.